Magandang umaga, Pilipinas! Narito na ang pinakamainit na balitang dapat ninyong malaman sa oras na ito. walumpu't limang porsyento ng mga college students sa bansa pabor mapatalsik ang vice presidente. Pabor ang walumpu't limang porsyento ng mga estudyante mula sa mga kilalang kolehiyo sa bansa na mapatalsik sa pwesto si Vice President Sara Duterte, ayon mismo yan sa pinaka-latest na resulta ng survey na isinagawa ng Center for Student Initiatives. Ayon kay Maria Aquino, ang Director for Operations ng C S I, ipinapakita ng resulta ng survey ang malawakang pagkadismaya ng mga kabataang Pilipino sa pamumuno ng pangalawang Pangulong Duterte, partikular na sa kawalan niya ng pananagutan at sinasabing hindi matapat na pamumuno, lalo na hinggil sa usapin ng confidential funds ng kanyang tanggapan. Sa C S I survey, one thousand six hundred ninety-six sa two thousand respondents o eighty-four point eight percent ang sumagot ng pabor sa tanong na, Do you believe Sara Duterte should be removed from office? Dagdag pa ni Aquino, bagamat maganda na makumpirma natin ito, hindi na rin ito gaanong nakakagulat. Ang mga naunang survey, kabilang na ang mga mock poll ng mga estudyante bago ang halalan sa pagkapangalawang pangulo noong twenty twenty-two, ay nagbigay na sa atin ng idea kung paano tinitingnan ng mga kabataan ang pamumuno ni Sara Duterte o ang mga kakulangan umano nito sa pamumuno ng kanyang mga hinawakang tanggapan. Batay rin sa survey, seventy-three point nine percent o one thousand four hundred seventy-seven sa two thousand respondents ang pabor na simulan ng impeachment trial bago ang eleksyon sa Mayo. Pinangunahan ng C S I ang pagsasagawa ng online survey mula ikadalawamput walo ng Pebrero hanggang ikalabing-anim ng Marso ngayong taon gamit ang non-probability sampling. At ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Grandioso Travel and Tours. For travel-related needs, please log on online at w w w dot grandioso travels dot com. Huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para sa iba pang maiinit na balitang dapat ninyong malaman.